Alam mo, ang sarap mabuhay, no? Oo naman. Bakit mo sinasabi? Pero alam mo ako, ano huh? Oo, oh. yung mas masarap. Ha? Oo. Yung binerbe nabababa, habang buhay. Yung binerbe nabababa, habang buhay. Ginagawa! <tong> <tong> Gago! oh, uh, No. ate? Huh? Kumusta nga pala yung bigay ko sa yung kalendaro? Wow naman! Epektibo ba? Hello? Oh. Sabi mo, Dok, kapag kalendaro ang ginagamit, hindi ako magubuntis. Bakit Mag nabuntis ako? Ay, Paano mo ba ginamit ang kalendar? <laughs> Ay, yun ang ginamit kong pang sapin. Oh. Kira uno! <laughs> <laughs> Han, di ba yung kabit natin? Naging ex mo dati yun. Oo, oh, bakit? Eh, bakit naman kayo naghiwalay? Sinong mang babae na hindi magkipaghiwalay? Wow naman! Kahit ayaw mo na, dahil wala kang gana, bira pa rin ang bira. <laughs> Sa ngayon, pwede mo nang kasuhan eh. Basta pinipilit ka eh. Dati kasi, hindi ko alam. Pero ngayon, pati ikaw, kakasuhan ko na rin. Teka. Ano? Pati ako na damay. Eh, mas malalata pa nga kaysa ex ko eh. Pag yung bumibira, uras lang tapos na. Pero ikaw, kahit buong gabi, bitin pa. Ang kumain na hindi nagugas! Hindi pa patay sa mga ilaw, hindi Tawa, talaga uh -huh. wala naman ang mga plato dito. Anong oras na lang ang mga tao dito nakahilata pa? Mabubulok na lang yung mga binabad na damit sa kwita, hindi pa naman labhan. Tama yan, oh, no. ngayon lang kayo babangon kapag makaluto na tayo. Gago! Uh -huh. Hintayin nyo na lang talaga na pagsilbihan kayo. Nah, hirap na hirap na tayo <supra> sa mga gastusin dito <NH3> <supra> sa bahay. Ang mga kasama mo magpabigat pa sa'yo, ang mga dumi sa mga pits sa labas. Ako pa ang makilipit, makalagay na lang Kapas sa mga pits. Ang mga lagayan dito sa tubig, nilolomot na. Saka lang kayo makaisip maglagay ng tubig sa rep. Kapag ka mauuhaw na kayo, maghahanap ng malamig. Sige, huwag pa kayo magsipagbangon dyan. Sisila pa ano? talaga kayo. Huwag nyo talaga ako subukan ngayong araw na ito. Lunis sa Lunes talaga gagawan tayo ng kasalanan sa mga tao dito. Wala ka ano? Ano? Kay magtuloy-tuloy na naman buong linggo ang sermon natin. Ano? Bakay, hindi, sa mga tayo. Aliwala, manang sa ito. Ano?